Kasabayan ko pala si Batman.
Sana kunin tayo ng GMA.
Siya demo niya yung mga nagbabanking sa Marilaque. Malapit lang yung bahay namin dito sa Marilaque. Ito nga pala ang morning routine ko. Warm up muna bago sumabak sa 10,000 km na jogging na gagawin namin. At sineset ko yung smartwatch ko na nakakonect sa Strava para ma-monitor niya yung activities ko. Ang starting point nga namin ay dito sa Circle, which is yung lugar namin.
Let's go!
Dito na magsisimula, paglabas kasi ng barangay namin, Marilaque Highway na kagad. Oo, tama, malapit lang yung bahay namin dito sa Marilaque Highway kaya sobrang sarap mag-jogging sa umaga. At bawat jogging namin dyan, marami akong big bike na nakikitang dumadaan. At ito yung nagustuhan ko sa lugar namin, malapit sa nature, talaga nakakawala ng stress kapag nakikita mo yung likas na ganda ng kalikasan.
So sa 3 km na nga kami. Good morning, sir! Ingat!
At parang everyday may nakikita akong mga siklista rito.
Yun dapat. Mapa-siklista, mapa-runner, kailangan nagbabatian kada umaga. Di ba? Daming prutas, oh.
Hindi natin masisisi talaga tong lugar na to kung bakit dinarayo ang Marilaque. Napakaganda naman kasi talaga.
Napakapayapa, napakatahimik.
At pag-check ko nga sa Strava, na-achieve natin yung 10,000 km ngayong araw. At grabe, sobrang sarap sa pakiramdam nung na-achieve ko to. After jogging, nag-asikaso na nga pala ako para mag-move. Every time nga na bumabiyahe ako, kailangan ko munang magmotor ng 13 kilometers para makakuha ng client. At ang first client nga natin, hinatid natin siya papuntang GMA.
Alam niyo ba guys, isa sa pangarap kong maging artista, sana kunin tayo ng GMA.
Share ko nga lang pala, way back 2018, naging best actor ako sa sinalihan kong theater. Grabe, sobrang solid ng experience na yun. Isa kasi sa pangarap ko yan, yung umakting sa telebisyon or sa teatro. Grabe, sobrang layo ng biyahe ko dito, nakapunta ako sa Caloocan.
Thank you po, madam.
At dito may nakita akong kwek-kwek, kumain muna ako. Tapos may lumapit sa atin isa nating kabaro. Dinidemo niya yung mga nagbabanking sa Marilaque kasi sinabi kong taga doon ako. At dito sa Caloocan, walang sumakay sa akin papuntang Manila kaya ginapang ko. At mabuti na lang sa di kalayuan may sumakay sa atin papuntang Pasay. Sakto may pupuntahan akong event doon. Pagdating naman dito sa Pasay, may sumakay naman ulit sa atin papuntang MOA. At tinurn off ko na nga pala yung application natin sa Move It kasi pupunta tayo ng Fusion. Hindi nga ako pinapasok sa gate na yan kasi bawal daw magpark sa loob. Doon daw sa kabila, which is magbabayad ng 40 pesos. Kaya nung nagpark ako dito, nagpalit na kagad ako ng damit. Boy Scout ako, syempre laging handa. Kaya nagpunta na nga ako sa main entrance.
Ang layo ng parking lot! What? Ang lawak-lawak niyan, walang parking lot sa loob. Pero magpapakasaya tayo, let's go.
At sa main entrance, ang dami nag-aabang at nakapila rito para manood ng music festival ng Fusions.
Saan? Ay!
Sigaw ako sigaw doon, dito ka pala!
Ay, thank you, grabe ka talaga.
At ito nga pala si Benok, pinapakilala ko sa inyo ang isa sa pinakamagaling makisama sa talents ng Tier 1. At pag-abot nga ni Benok ng ticket, dali-dali na ako pumasok. Ito nga pala ang music festival ng Fusion, 10th anniversary nila kaya maraming pupuntang sikat na banda at mga artist. At kumain na muna ako dyan kasi pagod tayo sa biyahe. At para may lakas tayo makijam mamaya kapag kumanta na yung mga idol natin. At pumunta na nga tayo dito sa crowd kasi magpe-perform na yung mga idol natin. Maraming artist, andito si Maki, At sobrang daming ganap-ganap dito sa music festival ng Fusion. At kumuha nga kami nito ng Nescafe na libre lang. Honest review, sobrang sarap ng Nescafe na to. Nag-perform na nga ang The Itchy Worm, Zack Tabudlo, at nung December Avenue na yung kumanta, kasabayan ko pala si Batman dito nagre-relapse.
Comfort natin si Batman. Sakit mo na, Batman!
At nung nag-perform na yung Ben and Ben, grabe, sobrang solid nila sa stage. Ako nga pala si ZAON CUTZ na nagsasabing gawin mo ang mga gusto mo at lawakan mo ang pangunawa mo sa mundong ginagalawan natin. Ikaw lang mismo ang makakatulong sa sarili mo.
Makikipag-swap na tayo kay ate, ha. Oh. Ayan, swap. <laughs> Ay, noodles yan, te.